Kahit sa ibang bansa, subok na ang galing ng mga Pilipino. Sa Cambodia nga, dalawang Pinoy ang nakaahon sa hirap at ngayon may sarili ng mga negosyo. Kilalanin natin sila sa kwento ni Royce Nagit Sibal.
20 taon na sa Cambodia si Antonio Gomez. Nagsimula siya bilang ordinaryong kontraktor na gumagawa ng mga bahay na nasira ng giyera noong dekada 90.
Contractor is always lugar, naka-enclosure na. So, tingnan ko.
Pero ngayon, isa na siya sa mga bigating kontraktor ng Cambodia.
So, pumunta siya rito. Pero exciting naman.
Mula airport, kalsada, dike, hotels, government buildings at maging embassy buildings dito sa Cambodia, kumpanya ni Gomez ang nagtayo.
Dumating ako rito talagang walang bago, walang lahat dilapidated, wala mga kalye, sira, mga bahay, talagang luma-luma. So sabi ko, marami akong gagawin dito. So nag-decide akong tumigil dito. So,
Dekada 90 rin unang nakipagsapalaran sa Cambodia si Helen Cabatana.
Mga pagkain, eh, hindi ko naman akalain na pati mga Amerikano pumapasok ng restaurant.
Nagtrabaho siya bilang katulong sa UNICEF Guest House. Nagsikap hanggang sa makapagtayo siya ng sariling negosyo.
Nag-umpisa lang ako ng tosino, tapos tapa at langgonisa. So nilalako ko sa mga Pilipino dito. So nagsabi sila sa akin na mabuti pa magtayo na lang ako ng restaurant.
Ngayon, may-ari na siya ng isang bake shop at restaurant na tinatangkilik ng mga kapwa Pinoy at maging ng mga dayuhan dito sa Cambodia.
Nag-bake ako. So mga Pilipino kasi ang customer na tinatangkilik. Since marunong naman ako magluto ng mga
Tinatayang nasa 6,000 ang mga Pilipino dito sa Cambodia. Pero di raw gaya sa ibang mga bansa, karamihan ng mga kababayan natin dito tinitingala at nirerespeto ng mga Cambodian. Humigit kumulang 2,000 naman ang mga unregistered OFW sa Cambodia.
Most of the Filipinos here are gainfully employed, no? Not as domestic helper compared sa ibang bansa, but they act as managers, supervisors, or
Sina Gomez at Cabatana ay ilan lang sa mga
biyahe ka.
mga Pilipino din.
inaasahang makakadaupang palad ni Pangulong Aquino sa pagbisita niya sa Filipino community dito sa Cambodia sa Miyerkules. Mula rito sa Phnom Penh, Cambodia, Royce Sibal, News 5.